Magandang araw! Narito ang pang-apat na pagsasanay para sa wastong gamit ng mga bantas na tuldok, kuwit, tandang pananong, tandang padamdam, tutuldok, panipi, at gitling. Ang paliwanag tungkol sa gamit ng mga bantas na ito ay nasa hiwalay na video. Sabihin ang bantas na wastong gamitin sa pangungusap. Pagkabasa ko ng isang pangungusap, i-pause muna ang video na ito upang mapag-isipan ang sagot. Kapag handa ka nang malaman ang sagot, i-play muli ang video para dito. Bilang isa, marunong mag-ukulele si Pepe. Maglalagay tayo ng gitling sa salitang mag-ukulele upang hindi ito mabasa bilang ma-gu-ku-le-le. Kailangan nating paghiwalayin ang panlaping nagtatapos sa katinig at salitang ugat na nagsisimula sa patinig. Tuldok naman ang gagamitin natin sa katapusan ng pangungusap na pasalaysay. Bilang dalawa, nagpaturo siya kay Tatay Gomburza noong bakasyon. Wika ni Nanay Luzviminda. Maglalagay tayo ng panipi upang ikulong ang sinabi ni Nanay Luzviminda. Kuwit naman ang gagamitin bilang kapalit ng tuldok sa tuwirang sinabi niya. Pansining mauuna ang kuwit kaysa sa panipi. Ang tuldok ay ilalagay sa hulihan ng pangungusap na pasalaysay. Bilang tatlo, nag-e-ensayo siya tuwing ikawalo hanggang ikawalo at tatlumpu ng gabi araw-araw. Gitling ang gagamitin sa salitang nag-e-ensayo upang hindi ito mabasa bilang na-ge-en-sa-yo. Gitling din ang gagamitin sa pagitan ng ika at tambilang na walo. Tutuldok naman ang gagamitin natin upang mapaghiwalay ang oras sa minuto. Maglalagay tayo ng gitling sa salitang inuulit na araw-araw. Tatapusin natin ang pangungusap na pasalaysay sa bantas na tuldok. Bilang apat. Yehey! Nakabuo ako ng awitin! Sigaw ni Pepe.
Maglalagay tayo ng panipi upang ikulong ang sinabi ni Pepe. Tandang padamdam ang gagamitin natin pagkatapos ng bulalas at hindi kuwit dahil sinimulan sa malaking titik ang kasunod na salitang nakabuo. Ang ibig sabihin nito ay panibagong pangungusap ito. Maaaring kuwit ang ilagay pagkatapos ng tuwirang sinabi ni Pepe dahil nagsasabi lang siya na nakabuo siya ng awitin. Kuwit ang ginagamit natin bilang kapalit ng tuldok sa tuwirang sinabi ng nagsasalita kung ito ay pangungusap na pasalaysay. Maaari din namang tandang padamdam ito dahil nagsasaad ng matinding tuwa sa pagkakabuo niya ng awitin. Tuldok ang ilalagay sa katapusan ng pangungusap na pasalaysay. Bilang lima. Gusto mo bang turuan kitang tumugtog nito, Daisy? Maglalagay tayo ng kuwit sa pagitan ng pangalan ng ating kausap at sinasabi sa kanya. Tandang pananong naman ang ilalagay natin sa katapusan ng pangungusap na nag-uusisa o naghahanap ng kasagutan. Bilang anim. Sige, simulan natin sa Sabado ng hapon pagkatapos kong maglinis ng aking silid. Maglalagay tayo ng kuwit sa pagitan ng salitang sige at iba pang sinabi ng nagsasalita. Ginagawa natin ito upang ihiwalay ang mga salitang tulad ng oo, hindi, opo, hindi po, sige, at iba pang kahalintulad nito sa iba pang binanggit ng nagsasalita. Tuldok naman ang ating ilalagay na bantas sa katapusan ng pangungusap na pasalaysay. Narito ang mga pinagkunan ng disenyo para sa video na ito. Salamat!